Ipinagdiwang sa kauna-unahang pagkakataon ang Bestival Chef Event sa CAMANAVA, kung saan bumida ang iba't ibang masasarap na delicacies na sikat sa bawat lungsod. Kung ano-ano at kung saan yan, alamin sa report na ito. Ang pamosong pansit palabok ng Malabon, ang makulay na kakanin ng Caloocan, ang signature black kutsinta ng Navotas at ang sikat na putong pulo ng Valenzuela. Iyan ang ipinagmamalaking delicacy ng mga lungsod sa CAMANAVA na bumida sa Foodie Festival ng isang sikat na mall sa Caloocan City. Ito ang unang pagkakataon na isinagawa ang Bestival Chef Event sa pinakamalaking mall sa CAMANAVA na nagpamalas sa mayamang food culture at heritage ng mga lungsod.
We will be doing this um, annually. Um, we will be doing this na mas festive, mas, um, mas vibrant.
Highlight ng festival ang Giant Bilao Fest na likha ng ilang local chefs. May sukat itong ten feet in diameter at kayang makabusog ng mahigit anim na raang individual. Bukod sa pagpapayaman ng food culture, isinusulong din ito na tulungang payabungin ang local tourism.
Yung mga ganito kasing event, nakakatulong to sa pagpo-promote ng ah, tourism sa sa ating ano ah, city. Gusto rin namin yung i-promote kasi nakakatulong din yon na yung mga ibang tao from other cities pupunta sila dito sa Caloocan para makita yung iba't ibang food namin.
At sa pagpapamalas ng diverse culinary landscape, magandang pagkakataon din ito para sa nalalapit na holiday season.
Please visit us here at S M City Grand Central for um, our festival.
Iniimbitahan po namin ang mga batang Kankaloo na suportahan po ang mga aktibidad gaya ng Bestival Chef, yung mga activities po na makakapag-promote sa tourism po ng ating city.
Tampok din sa festival ang ilang micro, small and medium enterprises o M S M E sa CAMANAVA.